Hello!
Sumugal ka ng sampung.
Hello mga kakangkong, I'm back! So kumusta pala kayo dyan? Sana lagi kayong okay at yon, lagi kayong maging masaya. So yun nga, welcome to my vlog. At yun, pupunta tayo ngayon sa isang napakagandang lugar dito sa Cagayan. Walang iba kundi ang Peñablanca. So papasyalan lang natin yung isang pinakasikat na tulay doon sa Peñablanca. Walang iba kundi ang Tawi. Pero syempre, maggagas muna tayo dito sa aking paboritong gasolinahan dito sa Petron.
Tao Peñablanca. Peñablanca ako ngayon.
Nice.
So shoutout nga pala kay Kuyang Masipag dyan sa may Petron Caritan, alright. So dito nga pala ako duman sa may Karig, dito sa may papuntang munisipyo. At yun nga, kumaway si paring Jollibee at kala ko may bibigay siyang fried chicken pero wala pala, alright. So yun, tuloy-tuloy tayo dito sa biyahe at nandito na ako sa may Alimanao, Peñablanca, Cagayan. Alright, napakaganda nga pala dito. Tignan niyo yung luwag ng kalsada. Saka napakadaming puno. At yun, nandito na nga pala ako sa may Kamasi, Peñablanca. At tignan nyo yan guys, tignan nyo, napakaganda niyan. At tingin ko hindi pa yan tapos. So may igaganda pa yan pag natapos. Alright. So guys, six years ago, isa akong collector ng motor dito sa may Peñablanca. Kaya pamilyar na sa akin tong lugar na to. So kung may mga followers ako dito at pamilyar ako sa inyo, well, ako nga po pala yung naniningil ng motor dito noon at paikot-ikot araw-araw. Alright. But anyways, wala naman ako naging problema sa mga customer ko dito dahil isa ako mabait na collector. Alright. So balik tayo sa biyahe mga kangkong. Bago ka nga pala makarating dun sa may Tawi ay may madadaanan kang barangay. Yun ay ang Kamasi, Sentro, Dodan, Patagilig. Alright. So malapit lang naman ang Peñablanca sa Tuguegarao at napakadali lang bumiyahe dito dahil maganda naman yung daan dito at saka presko dito mga kakangkong. Marami kang madadaan ng mga puno. Alright. So dito nga ay malapit na ako at bumaba na ako dito sa napakagandang Tawi Bridge. Alright. Oh my God. Napakaganda talaga dito. Alam nyo ba dati napakababa lang ng tulay dito pero yun nga inayos na ito at napakataas na. At imposible na ito maabot ng tubig. Alright. So gusto nyo silipin yung ginawa kong video? Alright. Ito na.
Halika rito, sumugal ka ng sampung minuto. Sabay tayong maglalayag sa kawalan, sakay ng ating isipan.
Iwan natin silang lahat, tayo muna hanggang sa pagdilat, pupurahin lahat ng alaala kasama sila. Saglit lang, tayo munang dalawa. Saglit lang, tayo munang dalawa.
O diba? Napakaganda ng Peñablanca, Cagayan. Marami pa yan at alam ko marami pa akong pupuntahan ditong pasyalan. Alright. So pagkatapos ko nga pala dyan sa may Tawi ay dumaretso na ako sa may sentro Peñablanca. Alright. So bumalik nga pala ako dito at mabilis lang ang biyahe ko. So nandito na nga pala ako sa may sentro Peñablanca. At dito ako pumesto sa may tapat ng simbahan. So yun guys, tignan nyo yung paligid kung gaano kaaliwalas dito sa Peñablanca. O diba, napakaganda. Saka mababait ang tao dito. Alright. At saka, sa katunayan nga, nung dito ako nag-area noon, marami ako naging kaibigan dito sa may sentro, dyan sa may Callao, ganyan, may Nanarian, alright. So dito nga ay niready ko na at sinet up ko na yung drone para makita na ninyo yung napakagandang Peñablanca dito sa may sentro. Alright, so habang nagpapalipad nga pala ako dito ay may lumapit sa akin ng mga mababait na bata. Ayan, so nagsalamin pa nga si kuya para makita niya kung pogi daw ba siya. Alright, so yan, huminto na nga sila. At yun, nakita na nila kung anong ginagawa ko. At yan, nakimarites na sila, siyempre. At tinawag pa nga nila isang katropa nila. Alright, ayan. So ayan, sabi nga nila, ngayon lang daw sila nakakita personal ng isang vlogger. Alright, so sana mapanood nyo to mga kuya. Alright.
Saan ka?
Yan mo, camera ko yan.
Hello.
So gusto nyo ba makita yung taas ng Peñablanca? Alright, ito na. So yun nga mga kakangkong, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa pagtapos nitong video na to at hanggang dito na lang. Ako nga pala si Kakangkong at lagi nagsasabi kung gusto mo maging masaya bukas, umpisa mo na ngayon. Bye-bye!